Hello mga ka-farmers, for today's video mga kagintong palad, nandito tayo sa ating bundok para mag-spray ng damo dito sa ating sagingan at niyugan. So yan po, katatapos lang natin mag-spray ng isang tangke gamit ang Roundup with two four D. So ito yung, ayan, yung saging na iniwan natin nung mga dalawang weeks. So nasira, nagsobra na ang hinog. So yan, nagtabas din tayo dyan ng mga damo bago natin sprayan. So medyo makapal-kapal na itong ating damo. So mag-iisang buwan na po ito, sobra isang buwan na hindi tayo naka uh, tabas dito ng uh, damo sa ating farm. So ito ang bahay natin, no? Hindi pa natapos. So yan mga ka-farmers, uh, kailangan lang natin i-maintain itong ating mga niyugan para hindi ma-stress sa uh, damo. Meron din tayong mga pananim dito na iniwan nung uh, vacation. So medyo nga na-stress yung mga <laughs> ating tanim dito. Ayan, no? Sitaw. Yan, no? So hindi na natin naalagaan sa pagka-busy natin, no? So klase na ngayon. Meron pa tayong kamote dito, yan, kamote na itinanim nung uh, vacation natin. So hindi pa natin na uh, liwaan na ganyan. So kailangan natin yan bunutan ng damo para tumaba ganito, no? So kinakailangan talaga maalagaan kasi kung pag hindi na sugpo yung damo, mamamatay. Tulad niyan, no? Uh, ang sobrang malnourished, kumbaga hindi siya malusog dahil sa na-stress siya sa damo. So yan lang mga ka-farmers, ang update natin dito sa ating farm. Yan, kasama natin ang ating anak na si Jerwin. Yan, isang tangke yung natapos natin doon. Sobrang kapal ng damo ng isprayan natin. So sinisigurado natin na mapuksa yung damo. Dalawang uh, lata ng sardinas yung nilagay natin na Roundup with two four D. So ito mamaya-maya siguro ay sprayan natin ito dito sa gilid ng ating uh, kubo. Yan. Yan yung yung mga saging natin, binawasan din natin kasi sobrang dami ng kanyang mga uh, anak. So kinakailangan bawasan para hindi siya at uh, mas, hindi siya ma-stress.
At para tumaba yung mga uh, malalaki katulad niya, no? Mataba yung isa dito na puno. So nag-iwan lang tayo ng isa o dalawa. So yan yung gamit natin na in-spray natin. Uh, stand out, hindi pala round up, stand out with uh, two four D. So sinisigurado natin dalawang lata ng sardinas ang pagtimpla natin para matapang. Yan. Yan, yan yung sukatan natin. So diyan tayo, dito natin pinapatong yung ating tangke ng spray, snap spray. Tayo kumukuha ng tubig. Yan. Yan mga ka-farmers, medyo yan, matataba na natin ang mga niyog. Yan. Kasi dito banda medyo na mi-maintain natin ng damo na hindi lalaki. Yung doon banda medyo makapal kasi nung vacation di natin natapos yun. Kulang tayo ng oras. So ngayon Sunday, uh, August twenty twenty-five. Yan. So nag punta tayo, punta tayo dito para makalinis. So yan yung soha natin, no? Medyo malaki na. So may mga tanglad tayo dyan na itinanim. Yan, no? Tanglad. Marami dyan kasa tanglad na hindi pa natin na bawasan ng damo. Yan, kailangan, kinakailangan natin yan bawasan ng damo. Tamang-tama rin, nagatrangkaso tayo ngayon. Ini-spray na lang natin para tayo ipawisan. Yan, sobrang stress na yung dyan banda kasi makapal yung damo. Ang bilis ng paglaki ng damo natin kasi tag-ulan. So yun lamang po mga ka-farmers. Yan ang update natin dito sa ating bundok. Maraming salamat sa mga subscriber natin dyan, sumusuporta sa ating Gintong Palad Channel. Maraming salamat po.